Hi guys! So ito yung one day tour namin pa Shenzhen, China. So part one muna ito. Share ko sa inyo paano punta doon sa Luwu. Doon po magkita-kita kasi nandoon yung Shenzhen Immigration. So kailangan yung maaga. Mga eight A M yon. Ito yung grupo namin. So nasa bus na po kami papunta. At ito na yung unang stop sa Splendid China. So meron kayong twenty minutes na mag-picture-picture dyan. So banat na kayong mag-explore sa place na yan. Kasi twenty minutes lang. May isang malaking elepante po dyan. Parang film na sa Thailand ka, no? So yun po. Magdala kayo ng payong o cap kasi napakainit kung summer. Magdala ka rin ng payong kung ayaw mong maulanan, if maulan, diba? So, kaya maging handa po tayo. Sobrang init po niyan around ten A M. So, after that twenty minutes, biyahe kami uli papunta doon sa restaurant na kakainan namin for lunch. So, marami pong tunnel na pagdaanan dyan. At saka ang ganda ng kanilang tulay. Appreciate ko yung place ng Shenzhen, maraming puno. So, ito na po yung restaurant na aming pagkainan. Kasi after nyan, doon na sa center ng tour, three hours doon kami doon. So, dito mga one hour kami nagstay dito. Ito yung restaurant, Chinese restaurant. Siyempre, kailangan natin kumain kasi mahabang lakaran yon sa ating pupuntahan. So, every table may ten persons kayo naka-assign. So, meron po silang siyam na ulam na isi-serve, tsaka pang sampu yung rice. Unlimited yung rice. Yung Coke, may bayad po yan, thirty dollars. So, kayo na mag, ano, sinong mga libre o mag amot-amot ba, no? So, yan po yung first part muna natin. Next, part two. Next na.